May mga bagay sa ating tahanan na likas na may sa demonyo. Ito ang mga bagay na may impluwensya ni Satanas o mga bagay na ginagamit ni Satanas para makapanlinlang at nagbibigay ng pagkakataon para siya ay makapasok sa buhay ng tao. Ano-ano nga ba ang mga bagay na ito na dapat alisin sa ating mga bahay? Sa kabila ng pagpapatalsik kay Satanas at sa mga demonyo mula sa langit, sila din ay patuloy na may balak na kontrolin ang mundo sa pamamagitan ng pag-akit sa mga tao sa kasalanan papalayo sa Diyos. Makikita natin ang panlilinlang ng mga demonyo sa maraming paraan at sa mga bagay sa mundo. Ibig sabihin, binubulag ni Satanas ang mga hindi nananampalataya para hindi nila maintindihan ang mabuting balita. Halimbawa, may mga bagay sa loob ng ating tahanan na ginagamit ni Satanas para tayo ay malinlang at maaaring hindi natin ito napapansin. Pag sinabing mga bagay na may sa demonyo, ito ang mga gamit na pwedeng gamitin ni Satanas na maaaring magbukas ng pintuan para makapasok siya sa ating buhay. Gayunpaman, mga kapatid, walang katotohanan na sumasapi si Satanas sa mga bagay tulad ng inaakala ng ilan, pero pwede niyang gamitin ang mga bagay para maimpluwensyahan niya ang mga tao. Ang mga bagay na ito ay dapat na maalis dahil habang nasa iyong tahanan ang mga bagay na ito, maaari itong magbukas ng pintuan sa mga demonyo na nakakaapekto sa iyong buhay at pamilya. Narito ang 7 bagay na may sa demonyo na dapat mo nang alisin sa iyong bahay. Number 1, mga larawan at estatwa o rebulto. Marami ang iba't ibang mga rebulto o mga Diyos-Diyosan na maaaring nasa iyong tahanan. Ito ay mga bagay na gawa ng kamay ng tao. Maaaring gawa ito sa bato, kahoy, plastik o ano pamang bagay pagkatapos ay sinasamba. Sa lumang tipan, ang idolatriya ay madalas na kasalanan ng bansang Israel. Mababasa natin sa Biblia kung paano ang mga Israelita ay nagsimulang maglingkod sa mga huwad na Diyos-Diyosan sa halip na maglingkod kay Yahweh at labis niya itong kinasusuklaman. Nakakalungkot na ang ideya ng pagsamba sa ibang mga Diyos ay isang bagay na talagang nangyayari pa rin hanggang ngayon. Bilang mga Kristiyano, dapat nating paglingkuran ang ating Diyos lamang, ngunit maraming tao ang patuloy na lumalayo at binulag ng mundo. Nagkaroon sila ng mga rebulto sa kanilang mga tahanan. Nagtatayo sila ng mga altar para sa mga Diyos-Diyosan at pagkatapos ay sinasamba ito. Sa Exodo chapter 20 verse 3-5, huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kang gagawa ng imahe ng anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa o nasa tubig upang sambahin. Huwag mo silang yuyukuran ni sasambahin, sapagkat akong si Yahweh na iyong Diyos ay mapanibuguing Diyos. Ang kasalanan ng mga magulang ay sinisingil ko sa kanilang mga anak hanggang sa ikatlo at ikaapat na salinlahi. Ang pagkakaroon at pagsamba sa mga rebulto sa iyong tahanan ay isang malaking impluwensya ni Satanas. Ito ay dahil gusto ni Satanas na sumamba ka sa ibang Diyos sa halip na tunay na Diyos. Dahil dito, patuloy na nililinlang ni Satanas ang mga tao na maniwala sa mga rebulto.
Ito ay isang piraso lamang ng kahoy o bato na inukit ng mga kamay ng tao. Wala itong sariling kapangyarihan. Tinawag ni Samuel ang mga idolo na walang silbi. Sa 1 Samuel chapter 12 verse 21, lumayo kayo sa mga Diyos-Diyosan, hindi kayo maliligtas ni matutulungan ng mga iyan, sapagkat hindi sila tunay na mga Diyos. At malinaw na sinabi ni Pablo, alam natin na ang idolo ay walang kabuluhan sa mundo. Ang kapangyarihan sa likod ng idolatria ay ang kapangyarihan at aktibidad ng mga demonyo na may malaking impluwensya sa mundong ito. Ito ang mga bagay na may sa demonyo na dapat mo nang tanggalin sa iyong tahanan. Number 2, mga pampaswerte o good luck charm. Marami sa mga Pilipino ay naniniwala sa swerte at malas, gayon din sa mga pamahiin. Ang mga Pinoy ay naglalagay ng iba't ibang uri ng mga pampaswerte sa kanilang tahanan sa paniniwalang makapagbibigay ito ng swerte sa kanilang buhay. Ngunit hindi nila alam na ang inaakalang pampaswerte ang magdadala pala sa kapahamakan o sa mga hindi magagandang nangyayari sa inyong tahanan. Madalas din nating naririnig, swerte ako sa napangasawa ko, swerte ako sa napasukan kong trabaho, sinuwerte ako sa naging magulang ko at mayaman sila, swerte-swertehan lang sa buhay. Hindi natin namamalayan na malalim na ang ugat ng pamahiin o feng shui sa ating kultura maging sa ating pananampalataya. Bilang mga mananampalataya ng Panginoong Hesukristo, hindi tayo dapat na maniwala sa swerte at malas dahil walang sinasabi ang Biblia patungkol dito. Kapag tinanggap natin ang Panginoong Hesukristo sa ating buhay, wala nang swerte o malas dahil tayong lahat ay pinagpala. Sa paniniwala sa mga pampaswerte at pamahiin, pinipigilan natin ang koneksyon sa Diyos sapagkat ang gusto ni Satanas ay mas maniwala tayo sa swerte o mga lucky charm at hindi sa Diyos. Kapag nakikita ni Satanas na mas naniniwala ka sa swerte, mas madali kayong malilinlang at maaatake niya. Kapag tayo'y naniniwala sa swerte, hindi natin naaalala na nasa Diyos ang lahat ng kontrol sa ating buhay. Makapangyarihan ang Diyos sa lahat at kaya nga, walang kahit anong pangyayari o nakasalalay lang sa tsamba o swerte. Number 3, mga larawan o simbolo ni Satanas. Mayroong maraming mga simbolo na nauugnay sa mga demonyo tulad ng inverted pentagram, Baphomet, all-seeing eye, upside-down cross, zodiac, goat head at marami pang iba. Ang mga simbolo at larawan nito ay maaaring makikita sa inyong mga tahanan na maaaring hindi nyo pa nalalaman. Maaaring ito ay nakadisplay sa inyong mga tahanan, sa mga alahas at nakaimprenta sa mga damit. Ang isang magandang halimbawa nito ay ang mga dream catchers. Pinaniniwalaan ito ng madami na nakapagbibigay sila ng proteksyon mula sa masasamang mga panaginip. Ang dream catcher ay nagsisilbing isang makapangyarihang proteksyon na anting-anting. Inilalagay nila ito sa mga tahanan habang hindi nila alam na ito ay nagdadala at nag-aanyaya ng mga demonyo sa kanilang mga tahanan. Kung may mga simbolismo at larawan ka sa bahay mo na may sa demonyo, alisin mo na ito. Ang mga bagay na ito ay representasyon kay Satanas. Dapat hindi ito nakikita sa inyong mga tahanan o di kaya ay sa inyong mga isinusuot. Tandaan na ang kapangyarihan ng Diyos ay mas malaki kaysa sa mga anting-anting o kapangyarihan ng kadiliman. Magtiwala tayo sa Diyos na poprotektahan niya tayo at hindi sa mga bagay na ito.
Sa Ezekiel chapter 13 verse 20, kaya ako ang Panginoong Diyos ay nagsasabing labis akong nagagalit sa mga anting-anting na ginagamit ninyo para biktimahin ng mga tao na parang mga ibong nahuli sa bitag. Hahablutin ko ang mga anting-anting ninyo sa kamay at palalayain ko ang mga taong hinuli ninyo na parang ibon. Number 4, mga gamit sa pangkukulam o witchcraft. Ang pangkukulam at iba pa ay ipinagbabawal. Ang lahat ng mga aktibidad na may kaugnayan sa pangkukulam ay sa makatuwid ay lubhang mapanganib at walang mananampalataya kay Hesukristo ang dapat magkaroon ng anumang kinalaman sa mga ito. Sa lumang tipan, ang anumang uri ng pangkukulam ay pinarurusahan. Kung may mga bagay sa inyong tahanan na related sa mga pangkukulam o mga black magic, ang mga bagay na ito ay wala sa kalooban ng Diyos. Ang mga witchcraft pangkukulam ay halos palaging nauugnay sa pag-aari ng demonyo at impluwensya ng demonyo. Kung may mga bagay sa inyong tahanan na may kaugnayan sa pangkukulam o mga black magic, marapat na ito'y tanggalin mo na dahil ang mga bagay na ito ay ginagamit para makapanakit ng tao. Number 5, mga larong may sa demonyo. Ang panglima ay mga larong pangdemonyo. Maaaring meron kayong mga nilalaro sa inyong mga tahanan na hindi nyo alam na ito ay may mga sa demonyo at impluwensya ni Satanas. Ang ilan sa halimbawa nito ay ang Ouija board. Ang paglalaro nito ay pinaniniwalaan na nagpapataas ng panganib sa pagpasok ng masasamang espiritu para ikaw ay atakihin. Sa madaling salita, walang mabuting bagay ang makukuha sa paglalaro ng mga demonic game at binabalaan tayo ng Diyos laban sa mga bagay na iyon para sa ating sariling espiritual na kaligtasan. May mga ibang laro din na kumakausap ng mga yumao o di kaya naman ay kumukonekta sila sa masasamang espiritu. Ang Biblia ay nagbabala sa Levitico chapter 19 verse 31. Huwag kayong sasangguni sa mga kumakausap sa mga espiritu ng mga namatay o sa mga manghuhula. Kayo'y ituturing na marumi kapag sumangguni kayo sa kanila. Ako si Yahweh ang inyong Diyos. Ang mga taong naglalaro ng mga demonic games, mapa-board games man, computer games o kahit ano pa mang horror games ay inilalagay ang kanilang sarili sa panganib. Iniimbitahan nila ang masasamang espiritu para pumasok sa inyong mga tahanan at mga buhay. Kaya hanggat maaari, alisin nyo na sa inyong mga tahanan ang mga larong ito. Number 6, mga gamit sa panghuhula. Noon pa man, lumalapit na ang mga tao sa mga manghuhula. Ginagamit nila sa panghuhula ay batay sa hitsura ng mga dahon o halaman noon. Sa ngayon, gumagamit naman sila ng mga tarot card, bolang kristal, dice, horoscope o astrolohiya at iba pang paraan para mabasa ang hinaharap ng isang tao. Pinaniniwalaan ng panghuhula na ang ating hinaharap ay nakatadhana, ngunit hindi ito totoo. Walang sinasabi ang Biblia tungkol sa tadhana at kapalaran. Ang totoo, may mga kakayahan tayong pumili ng landas na ating tatahakin o gustong gawin para sa ating kinabukasan. Hindi tayo dapat maniwala sa tadhana at kapalaran. Tanging ang Diyos lamang ang makapangyarihan. Pinili niya na bigyan tayo ng malayang pagpapasya at kalooban o moral free will at responsable tayo para sa mga pagpapasyang iyon. Kung may mga bagay kayo na ginagamit sa mga panghuhula sa inyong tahanan, makabubuting ito ay alisin dahil ito ay panlilinlang ni Satanas.
Number 7, mga musika o palabas na may sa demonyo. Gayun din, alisin ang anumang musikang nagpaparangal sa mga malalaswa, satanismo o pagkawala ng buhay, pagmamataas at paglalasing, pag-ibig sa pera, pagmumura at iba pang mga bagay na kinasusuklaman ng Diyos. Makatitiyak ka na ang uri ng musikang nabanggit ko ay malinaw na sa dyablo. Marahil kung iyong mapapansin, karamihan sa mga musika ngayon ay malayo sa kalooban ng Diyos. Tandaan na ginagamit ng dyablo ang mga ito upang maikalat ang kanyang agenda at ideya. Dahil ang ganitong musika ay umaakay sa maraming tao, lalo na sa mga kabataan patungo sa malawak na landas ng impyerno. Sinasabi sa atin ng Filipos chapter 4 verse 8, bilang pagtatapos, mga kapatid, lagi ninyong isaisip ang mga bagay na karapat-dapat at kapuri-puri, mga bagay na totoo, marangal, matuwid, malinis, kaibig-ibig at kagalang-galang. Maaari kang manood at makinig sa mga musika at palabas tungkol sa pagpupuri sa Diyos, tulad ng mga Hillsong at hindi sa mga secular music o makamundong mga kanta. Hindi tayo dapat manood o makinig sa mga bagay na ito dahil maaari nitong ilantad ang ating buhay sa mga demonyo, kaya dapat mo na itong alisin sa iyong mga tahanan. Mga kapatid, ngayon ay alam mo na ang mga pakana ng kaaway laban sa iyo at sa iyong pamilya. Sa pamamagitan nito, nalaman mo na may iba't ibang taktika si Satanas para umatake sa bawat tao. Ipinag-uutos sa atin ng Diyos na huwag makiisa sa mga gawain ng kulto, pagsamba sa dyablo, espiritismo, paggamit ng mga simbolo o larawan ni Satanas, kasama rin ang mga witchcraft, panghuhula, demonic games, paggamit ng mga lucky charm, panunood at pakikinig ng mga demonic music at iba pang may mga gawaing kasuklam-suklam sa Panginoon. Tandaan ang mga estratehiyang ito at isara ang plano ng dyablo. Talikuran natin si Satanas, ang lahat ng kanyang mga gawa at ang walang laman na mga pangako ng kaharian ng kadiliman. Hindi tayo dapat matakot kay Satanas. Mabuting alisin natin sa ating mga tahanan ang mga bagay na ginagamit ni Satanas para tayo ay maimpluwensyahan. Sa halip, ituon ang inyong mga mata at ang inyong pananampalataya sa ating Panginoon at tagapagligtas na si Jesucristo. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy po nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.